Bakit? Totoo naman ah! Ah, ayoko nang magpaka-stress. Ang sinasabi ko lang naman, huwag kayo masyado magpakasaya kasi ang kapalit nun, kamalasan.
Ano bang pinagsasabi mo?
Eh, yun lang naman ang kasabihan sa probinsya. Kalma. Huwag kang pikon ha. Okay?
Hindi yata titigil yung matandang yan hanggat walang nangyayaring masama sa pamilya natin eh.
Huwag na natin patulan yung buwisit na yan. Ito lang, kain na tayo. Sige na, tanggal na stress, okay? Oh, kalimutan mo na natin. Oo, oo, oo. Huwag nang papastress, mahal. Ay, nako.
Rambo! Rambo! Rambo, gising! Rambo! Tulong! Tulungan niyo kami! Tulong! Rambo! Rambo, gumising ka! Rambo! Tulong! Tulungan niyo kami!